So, good morning mga kaboyboy. At ating huli lahat to. Kukunin na nila.
Igay ko super. Pangari sa mga doble G's.
Sa may ito Diyos mo nga ba nang giwa kay pangariban mo.
Pwede magkasya. Sige, doon daw. Mas mahal pa ang lapad karon sa bilog. Ang lapad ano ay 130.
Bilog. Bilog lapad.
Ang bilog 70.
Kuha nga ba? Naku pa kasi.
Unya na, unya na. Ipa-plaster rin beda. Sige. Alright. Hawak, idol.
Sige po, idol. Sige, idol, tabingi idol.
Dapat ini kay Dodong ilabas anay ay.
Long sa katag katamak long. Okay, piste. Basa hindi ka na sa pilong.
Basa na ay.
Ano naman idol?
Kaya?
Sige na, kaya.
Uy. Ayo, ayo, ayo.
Sige, yung mata eh.
Uy, mahuwad ni. Dakong bayronon.
Sige, angatin.
Ah. Sige na kayo natin. O, sige, sige.
Angatin, di na mabasa.
Taka!
Kuyawan ako, piste. Ah!
Basa kayo.
Ay. Ikaw pa mabasa, tataas mo silong.
Ilong.
Balik ko yung manang salok.
Ha?
Kaning kanigay mong balik ko.
Sa uling.
20 lang yan.
Sa uling.
Ay, ito itong kape. Hindi paligaan.
Ano na?
Dapat dalawang banyera ang takod mo.
Naku, may pangsabaw na tayo.
Ganda ng laman ay.
Lahi mo na yan, patay yung ano.
Yan ang red meat.
Talakitok.
Saan? Yan ang malasog yan ang red meat. Ay, dako ihaw pa.
Doon, san? Magkuha na doon, san?
Yung white meat.
Pero mas maganda to.
Bibide.
Diri oh.
Pupunta ka kayang pilo. Kape, kayo, ano, be? Kayo ng pag-ihaw, kayo, ah.
Pero po, Pangayaw, mare? Yung talaki ito ngingi mo, birthday naman eh.
Ay, nak!
Side by side.
Hindi, mo rin kasi ati.
Nak!
Baby, og tinita ba?
Edric!
Diri oh.
Ejection!
Inihaw na ilang giring.
No! Kaya mo binili ito na.
Kana gani oh kadag ko.
Kahit duha lang ka buksan ha.
Pagkuha na naunsa naman.
Tulo na lang kay mga sila ni tamaka.
Gani ilagay ni na kay ako magsugba.
Ay di lima ana.
La, grabe ka mga
Lon!
Gani.
Kapalitan mo akala, Len!
Duha lang kay gamay ra gani kuha, gamay lang
Di mo nga rin sila.
Malay mo, may mga butpot niya ni.
gani kuha pang
Wa gani magsugo ang tag-iya ako lang gani. Tulo ah, tulo ato na isa.
Yung bagong tinapay na lang, kako may amo doon.
Ay pila ra naw. Dali ko isa.
Anilin na niya binili, may bagong tinapay na.
Magsugba man lang niya ate is pila ra buok.
Kay gihidla ko ba oy.
Ha? Rato ba lagi ako at ang mga 12, 13.
Laki yan.
Sa Erne kahapon, 18:30.
Ay, di lang. Dako lang 15 pa na.
Erne, sa 18:30 isa.
Saan?
Erne.
Kang Ido.
Ano lang yun?
12.
15.
Bago nagpahulan tanigi, no?
Wa man ay tangi og tantaran kay naa mas banyera.
Bago ang motor ni ano ah.
Kawawa, sabi ko, kawawa. May kuya.
Tani, lami ni.
Tro na pa oh.
Bebe Emidia.
Pangwalan.
Mamsa, say makuha ni.
Nandito na si Buster.
Palong atayin mo.
Hala.
Atay na.
Iya, pili na tayo eh. Baga. Baga mo na yun.
Sino mo ko pala dito?
Diyan na sa liwit.
Lamayas. Lamayas lagi.
Ay, thank you.
Kaninang.
I love you. <laughs> Oh, makadala nag-fish oh.
Ha?
Boy, boy.
May ulam ka na.
Aywan, di ko pagalam.
O, bilog, triple.
Salamat po.
Dami ko. Kaya na lahat yan, boy.
Oo.
Ay, ako natulog.
Ilang bilog? 29.
29.
Yeah, salamat sa fish.
Laki din oh. Sino ka? Kayo to Iyo to boy.
29, di pa linis yun?
Hindi pa to.
Wala ka pera.
Itong liplipan.
Okay.
Ito yan.
Kaya? 22.
22.
22 talaga. Kilo na ba?
Sarado ay.
Ha?
Sarado.
Yung 22 kilos yung ating liplipan. So mga kaboyboy, ito na po yung ating huli lahat, yung kabuuan. Ayan po. Ayan, 117.4. Yung ating malasugi ay 22 kilos. Tanigi natin, lahat yung tatlo ay may isang 14, isa 6.4, yung isa 8.1. Kaya ang kabuuan ay ayan, 28.5. Tapos yung ating tulingan naman ay Ang bilog 25, ang lapad 31, ang matambaka 1.4, ang atin namang mamsa ay yung dalawa ay 9.5. Ayan, yung ating huli lahat. So yan, salamat po sa Diyos sa biyaya na binigay niya po sa akin sa paghanap buhay sa dagat. At may naiuwi po ako sa aming tahanan. Ayan.
Be, kape, be!
So hanggang dito lang muna mga kaboy-boy.
Be!
At so hindi ko pa alam kung magkano bibintahin noon. Update ko na lang kayo kung magkano ba lahat ang bibintahin noon at magkano ang presyo. So hanggang dito lang muna.